Good day, mga kabakal. So another basic pistol shooting tutorials, no? Actually, mga kabakal, itong video na to is kasagutan nito dun sa PM sa akin ng isang follower ko na paano daw malaman kung may accuracy na yung isang baguhang shooter. Number one dyan, para malaman nyo na may accuracy na yung isang shooter, kapag nagkakaroon na siya ng group shot. Yung group shot is yun yung hit niya na magkakasama, no? Hindi naman actually magkakadikit, no? Halo, pero ang group shot is yung hindi naghihiwa-hiwalay na tama. Yun po ang group shot, no? So, ang kwento niya sa akin, mga kabakal, is nag-set siya ng target niya na 2 inches dot, which is ganito kalaki, no? Ganito kalaki yung 2 inches dot na sinet niya ng 5 meters. So, kung makita niyo itong bilog, so nag-aim daw siya rito sa gitna. Ang mangyari na ito, pag nag-aim daw siya sa gitna, tama naman daw yung squeezing niya ng trigger, no? So, hindi naman daw niya ina-anticipate yung putok, no? Ang problema niya, mga kabakal, is hindi niya matamaan itong center. Ang tama niya is kalat, no? Kalat yung tama niya, may tama sa taas, may tama sa baba, may up left, up right, down left, down right, no? So, yun yung problema niya, hindi siya makapag-acquire ng group shot. Ang group shot, mga kabakal, is yung halos ng hindi man niya masentro dito, pero at least yung tama niya is na andito lang inside the circle, no? Inside lang nitong circle na to, no? So ang assessment ko na kaya hindi siya magkaroon ng magandang group shot is mali yung alignment of sight niya. Kung tama yung squeezing niya na hindi niya na-anticipate yung shots niya, hindi niya ina-anticipate yung putok, no? Ang most probably dito, ang mali lang niya is yung alignment of sight, no? So may papakita po akong video sa inyo, mga kabakal, kung paano yung proper alignment of sight. So panoorin niyo ito, mga kabakal, watch this. Bakal. Okay, mga kabakal, so ituturo ko sa inyo ang correct sight alignment and sight picture. So ito po yung correct sight alignment, okay? So yung tip ng front sight and then yung tip ng rear sight is properly aligned, okay? So nakita nyo po ito, itong tip niya, itong rear sight niya, itong rear sight, no? Yung tip na ito, and then yung tip ng front sight, which is ito, yan, dito, kailangan po is properly aligned po siya, no? Naka-align siya na ganyan. Yan.
So, ganyan po ang proper alignment ng sight. Okay, yung tip to tip, tip ng front sight and tip ng rear sight is kailangan po properly align. So, addition din mga kabakal, so mapansin nyo rito sa sights natin, meron po siyang gap na from left, yan, yung gap niya ng left, and then yung gap niya sa right, okay? So, kapag ka ang sight natin is offset ng left, ang hit natin dyan is, syempre, sa left side din ng target, okay? Pagka sa right naman, sa right side din ng target, okay? And then, pagka mataas yung front sight natin, kagaya nito, is up hitting, and then syempre kung mababa is down hitting siya. So, meron din siyang down left, yan. Kung mapansin nyo mga kabakal, yung front sight niya is nasa mababa na sa kaliwa, and then meron sa down right, up right, and then up left. Okay? So, yun po ang iba't ibang silip sa sights, no? Mga kabakal, kung na-encounter nyo ito, kung bakit up left, up right, down left, down right, no? So, baka may problema lang kayo sa alignment of sight. So, baka hindi siya properly aligned habang kinakalabit nyo yung trigger, okay? So, for example, ito po yung target natin, no? Yan po yung target natin. So, dadalahin lang po natin yung naka-align na, i-align natin yung sight, no? Itataas natin doon sa pinakagitna. Yan. So, mga kabakal, pagka nasa gitna na yung sights natin, okay? So, start na natin pull yung trigger slowly backward without disturbing the alignment of sight. Okay? So, example niyan mga kabakal. So, clear muna natin. Okay, clear? So, example niyan mga kabakal, naka-align na yung sight. Okay? Pag kinalabit natin, kailangan hindi magbabago yung alignment of sight. Okay? So, makita nyo, nung kinalabit ko, yung pumalo yung hammer, hindi halos gumalaw yung alignment of sight. So, ulitin natin. Okay, good. So, ganun lang po mga kabakal, no? So, pull the trigger slowly backward without disturbing the alignment of sight. Okay? So, ang problema naman dito is kapag ka may bala na. For example, may bala na siya, kadalasan dun sa mga beginners, mga baguhan, no? Ina-anticipate nila yung sight. So, magiging ganito po yung so naitutulak nila. So, kadalasan, ganito po nangyayari. Kunyari po may bala na, pagka kinalabit nung shooter, so, yun. So, nakita nyo, nagda-dive yung front sight niya. So, kadalasan yan mga kabakal, yung tama niyan is mababa, okay? So, yung may anticipation. So, for example, ganito.
May bala na siya, kinalabit, yon. So, ina-anticipate, gumagalaw, no? Inuunahan nila yung putok. Okay? So, para ma-maintain natin accuracy natin, kailangan po in every squeeze natin, may bala man o wala, kailangan po hindi ho madidisturb yung alignment of sight kagaya niyan. Okay po? So, magpapakita po ako ng video kung paano po ginagawa ng may bala po. So, panoorin niyo po itong video.
Ulit sa ating lahat, no? Bali, may mga followers ako na nagtatanong paano daw yung accuracy, paano malaman kung may accuracy na sila. Basically, para ma-acquire nyo yung accuracy, mga kabakal, is kailangan alam nyo ho yung fundamentals of pistol shooting, yung basic fundamentals of shooting. Stance, grip, sight alignment, sight picture, breathing control, and most importantly is yung squeezing of trigger, no? So, ito papakita ko sa inyo para malaman natin kung tama yung alignment of sight nyo and yung pag-squeeze ng trigger. So, kailangan ang hit nyo dyan is yung dikit-dikit, no? Ibig sabihin, dikit-dikit yung tama nyo, ibig sabihin tama yung fundamentals of basic pistol fundamentals nyo. Okay? So, try natin. Okay? May target tayo ng 5 meters. Makikita nyo ito nga, ay, ilalapit natin. Lapit ka rito pa. So, kung makita nyo rito, dito, kita mo to? So, ito yung target natin, yung cross na yan. So, kailangan yung bala natin is hindi lalabas dito or kailangan ang bala lang natin is dito. So, puputukan ko siya ng anim. Kailangan yung anim na bala ko is dito lang siya papatak. Okay? Tingnan ko, firing. Anim. So, clear, verify yung target. Verify yung target. So, verify yung target. So, sa 5 meters, makita nyo mga kabakal. So, kung nakita nyo yung cross dito kanina, halos dito lang pumatak yung ilang putok yung tao?
Anim.
Anim. So, lahat ng anim na bala ko is pumutok lang dito. So, pag tama yung fundamentals of shooting nyo, magkakaroon kayo ng maayos na accuracy. No? So, yun yun. Doon natin malalaman kung may accuracy tayo. Yung basic natin ng basic fundamentals, kailangan ma-perfect nyo yun. Yung correct, yung stance natin, yung grip, no? Sight alignment, sight picture, no? Breathing control. Siyempre, kailangan bago natin i-squeeze yung trigger, yung hold breath natin. And then, most importantly, Most importantly, yung last na gagawin natin is yung squeezing of trigger. Kailangan yun po yung tama. Okay? Kasi kung mali yung squeeze natin ng trigger, mangyari niyan kahit maganda yung alignment natin, kung mali yung squeezing natin, ang patak ng bala is mababa, no? Mababa. Hindi yan mag-group shot ng ganito. Okay?
Okay, so mga kabakal, nakita niyo yung demonstration ko about dun sa proper sight alignment, sight picture. So, most importantly, yung pulling the trigger backward slowly without disturbing the alignment of sight. Singit ko na rin po dyan yung prior sa pagkalabit, kailangan po is naka-hold breath tayo para talagang hindi gagalaw yung sights natin. Okay? Sa group shot na nagawa ko po dyan mga kabakal. So dyan nyo na masasabi na may accuracy na po kayo pagka nagkaroon na kayo ng magandang group shot sa 5 meters. So bakal, may papakita po akong video na kahit malapit na target and dun sa malayong target, basta same application lang po yung gagawin natin, yung basic fundamentals lang ng pistol shooting yung gagawin natin is tatamaan at tatamaan po natin yung target. So panoorin niyo po din itong video na to. Watch this.
<clears throat> So, 15 meters. Firing. So, check natin sa 5, 10, 15, 20, 25, 30. 30 meters yung ano, yung ito, kung tatama ba sa plate. Firing.
Okay mga kabakal, so nakita niyo po yung ginawa ko doon, no? So kahit malapit man o so kahit malapit man or malayo yung target natin, basta same procedure po yung gagawin lang natin, no? I-align lang po natin yung sight properly, tapos squeeze natin yung trigger, no, without disturbing the alignment of sight. Yon. So makita nyo rin sa mga demo videos ko mga kabakal is na-hit naman po natin yung target, no? So kung nagustuhan niyo po yung video na to, please do like and share. And syempre kung hindi pa kayo nakapollow dito sa Facebook page ko and din sa Facebook profile ko na Henry Glenn Mardo, please do follow my Facebook profile, Henry Glenn Mardo po, no? So see you sa susunod na video mga kabakal. Good day, God bless, and syempre mabuhay po tayong lahat.